Guys, good morning. May nakita akong laruan, naalala ko bago ako umalis ng bahay. Sinabihan ko yung anak ko ng, na two years old na bilhan siya ng laruan. So bilang practical, hanap tayo ng pinakamura. Dahil pareho lang sa'yo mararamdaman yan eh. Dahil two years old pa lang ito. Mahal man yan o mura, same pa rin yan. So tara, after dito bibili na rin ako ng mga prutas para sa New Year. Tingnan natin yung mga laruan ko ano pinakamura nila. <laughs> Kuya, bibili ako ng laruan. Anong pinakamura niyong laruan? Pambabae. Ito siguro. Gusto ng, gusto ng mga Barbie Barbie. Ayun.
Mura, kuya.
Wala na mura. Lahat na mahal. Nako. Hindi, pinakamura dyan. Ito, magkano ba to? Grabe. Yung mga medyo maliit-liit lang. Ang mahal pala nito. Ano yung mga maliliit na laruan dyan?
two hundred eighty, two fifty na lang.
Ayan, two fifty. Hanap muna tayo ng iba. Ngayon, daming laruan. Hanap tayo ng mura. Mas mura yata dito kasi sa gilid-gilid lang. Ang mga torotot. May torotot na yun siya eh. Torotot, torotot. Ayun, alam ko na. Slime. Gustong gusto ng slime. Ate, magkano to? Ay, ito. May presyo na. Ito, fifty pesos. Tsaka, ano pa ba? Pang babae? Ayun. Ito ba yung magic ano? Magic egg? Ay, hindi. May magic egg kaya? Wala. Ito, may nakita tayong prutas dito. Ate, magkano to? Sampu. Pag lima, singkwenta. Pabili ako lima. Tapos itong peras, magkano?
Tatlo one hundred.
Tatlo.
Anak, huwag mo bita bitawan yan, ha?
May mga apple na dun sa bahay eh. Itong ano, kulay green. Magkano to? Limang piraso. Yan.
Ayun, nakabili na tayo. Yan yung prutas. Ito naman yung nabili natin sa kanya. fifty pesos. Titignan natin mamaya yung reaction niya kung... Pero tingin ko mukhang matutuwa yun kasi gustong gusto niya tong slime. <laughs> Nakita niya pala ako, mukhang masaya na siya. Oh. Wala pa yan. Hindi ko pa napapakita yung... Oh. <laughs> Oh, open ma <laughs> open mouth. <laughs> Sabi ko na, ang saya niya. <laughs> Happy? Happy?
Ano sabihin?
Sagot!
Ano sabihin?
Yehey!
Ano sabihin muna?
Thank you po, Tatay.
Welcome po.
Kiss pa!
Kiss pa, kiss pa.
Kakalablab pa!
Mm, mm. Mm.
Tabok na mo.
Bye-bye na. Bye-bye muna.
Bye-bye.